Ay! Ay! Mga papi! It's a very beautiful Monday morning. Ang liwanag, ang ganda ng panahon, walang traffic, and it's the best part of my life. <laughs> Dahil holiday po ngayon, and it's a perfect opportunity para pag-usapan na natin etong napaka-controversial na issue na ito. So mga papi, nakita nyo naman sa title ng vlog natin, and I'm pretty sure marami sa mga viewers natin dyan, marami sa mga subscribers natin dyan, yung matagal na talagang windang na windang about dito sa issue na to. And nakaka-frustrate yon para sa mga newbies or dun sa mga riders na konti pa lang yung kaalaman tungkol sa siyensya sa likod ng mga motorsiklo. Nakaka-frustrate talaga kasi hindi mo na alam kung sino yung paniniwalaan mo. Sa isa sa mga post nga mga papi, nakita ko yung comment ni Sir Mel at natawa talaga ako sa response niya. Kasi may nag-comment doon sa post ni Sir Mel, ang tanong niya, kailangan po bang magpa-remap kapag kayo ay nagpalit ng tambucho? Ang sagot ni Sir Mel ay, depende sa kung sino paniniwalaan mo. Which is, totoo naman talaga. And nakakalungkot kasi there are people, there are content creators dyan, and at the same time, mga negosyante na alam mo yun, parang nagpapakalat ng hindi naman tamang impormasyon about dito sa usapin ng remap. Magalit na kayo kasi magalit, but then ito talaga yung reality sa panahon ngayon. And very frustrating yon kasi kawawa naman yung mga tao na hindi na talaga nila alam kung sino yung papaniwalaan nila. So doon sa mga tao na gustong matuto, stick around kasi pag-uusapan natin yan, and I promise you, mga papi, hindi tayo magiging super super technical. As much as possible, gagawin nating simple ang mga terminologies na gagamitin natin dito sa paksang ito. It's all about remapping, mga papi. Magana ba yung mic? <laughs> Now, like I said mga papi, para hindi na kayo mahirapan, iiwasan na natin yung sobra-sobrang technicalities and mga terminologies para naman mas madali nyo maintindihan ang lahat. Again, ayoko sa lahat yung marami na confuse. Kasi nung baguhan din ako sa pagmumotor, <laughs> isa din yan sa mga kinaiinisan ko. Back to basic muna tayo bago tumuloy mga papi. In order for an engine to function ay nangangailangan ito ng tatlong mahalagang elemento. Nariyan ang fuel o gasolina, oxygen sa hangin at apoy na nililikha naman ng spark plugs. Pag pinagsama-sama itong tatlong bagay na ito, maglilikha yan ng pagsabog o yung tinatawag na combustion. Ang pagsabog na ito ang magpapagalaw sa mga mechanical components sa makina ng motor. <laughs> Ngayon mga papi, bago tayo tumuloy, intindihin muna natin kung ano ang remapping. Ang remapping kasi mga papi ay isang proseso kung saan ina-alter natin or nire-reconfigure ang settings ng ECU o yung tinatawag na Electronic Control Unit. Ang Electronic Control Unit ng mga motor natin mga papi, kung ihahalin tulad natin yan sa katawan ng tao, yan ay ang utak.
May kakayahan itong mag-gather at magbasa ng real-time data galing sa iba't ibang sensors ng ating mga motorsiklo at gagamitin niya yung data na yan para naman diktahan kung paano mag-function ang iba't ibang components din ng motorsiklo. Ganon ka-importante ang ECU natin. Ngayon, pagdating sa usapin ng remapping mga papi, magfo-focus lang tayo sa isang bagay na napaka-importante pagdating sa tinatawag nating combustion. Yan ang tinatawag natin na AFR or Air and Fuel Ratio. Ang air and fuel ratio kasi mga papi ay ang tamang sukat ng hangin at gasolina na maghahalo at papasok sa loob ng combustion chamber. Hindi kasi pwede na basta-basta na lang magsasama yung tatlong elemento na nabanggit ko kanina. May tamang sukat yan para maayos ang pag-function natin. Tama ang tinatawag natin na combustion. Ngayon, isipin nyo na lang yung lumang kasabihan, lahat ng labis ay masama. Imagine nyo mga papi kapag sobra-sobra yung gasolina na papasok sa loob ng combustion chamber. Rich ang magiging tawag dito. At ngayon, pag sobra-sobra naman yung hangin na papasok sa combustion chamber, lean naman ang tawag dyan. Parehas yan maaaring maglikha ng tinatawag natin na backfiring. At yung backfiring na yan mga papi, nakakasira yan sa makina natin. Balik tayo sa pinag-uusapan natin kanina. Focus tayo sa AFR or air and fuel ratio. Ngayon, pagdating sa pagpaparemap mga papi, tatlong bagay lang din ang dapat nyong tandaan. Na kapag may binago kayo or may in-upgrade kayo dito sa tatlong ito, abay dapat at nararapat na magpa-remap kayo. Take note yung keyword natin mga papi, nararapat.
Siya nga pala, meron akong video na in-upload sa Facebook kung saan lubos ako nagpapasalamat sa Freedconn Intercoms Philippines dahil sa support na binibigay nito sa aking channel. Katunayan, ang video na ito ay sponsored po nila kaya nararapat lang na ang Freedconn ay banggitin ko sa video na ito. Sa mga hindi nakakaalam, ang Freedconn po ay isang budget-friendly Bluetooth intercom na hitik sa features. Bukod sa sobrang ganda ng sound quality nito, hindi rin matatawaran ang battery life niya. Katunayan, ang unit na gamit ko ay ang Freedconn FX at ito ang naturingan na King of Endurance dahil sa napakasolid nitong performance. For more information mga papi, visit nyo po at i-follow ang official Facebook page na Freedconn Intercoms Philippines and make sure na yan po ang may blue na check para sure kayong hindi skamero yang fina-follow nyo.
Ngayon, simulan natin sa unang-unang bagay. Yan ay ang airbox kasama ang air filter. Like I said kanina mga papi, isa sa mga elemento para gumana or mag-function ang mga engines ay ang hangin. At sino ang nagdadala ng hangin papasok sa combustion chamber? Yan ay ang airbox natin. Kapag nag-upgrade kayo ng mga tinatawag nilang racing air filters o yung mga racing na airbox, dapat lang na magpa-remap kayo. Bakit? Balikan natin ang AFR. Like I said kanina mga papi, kailangan ng sapat or tamang sukat ng hangin at gasolina para mag-create ng combustion. Ngayon, pag nag-upgrade kayo ng mga racing air filters na yan, mas madaming hangin ang kaya nitong papasukin sa airbox papasok sa engine. At kapag sobra-sobra yung hangin, of course, nag-iiba na ang AFR reading ng ECU. Kaya kailangan magpa-remap kayo. Bakit? Kasi kailangan saktuhin or maging tugma ang dami rin ng gasolina na
Ipapasok sa loob ng combustion chamber. Sasabihin ng ECU sa fuel injector, "Ay, kailangan mong dagdagan ng gasolina kasi medyo madami yung hangin na pumapasok para mag-create ng combustion." At kapag hindi ito naayos sa pamamagitan ng pagre-remap, definitely hindi tama ang AFR. Hindi tama ang sukat ng air and fuel na magko-combine para sa combustion. Ayos? <laughs> Kaya naman mga papi, kadalasan sa mga nag-upgrade sa mga racing air filters o yung mga washable, isa sa mga common na reklamo nila ay nagpupugak-pugak daw ang makina ng motor nila or yung andar ng motor. And the reason behind that is because sobra-sobra yung hangin na pumapasok sa airbox papasok or papunta sa combustion chamber. Kaya ulitin ko, kapag nag-upgrade ka ng mga racing air filters, nararapat na ikaw ay magpa-remap.
Oh! Oh, oh, oh! Mga papi, nasa pangalawang item na tayo at makinig po kayo ng mabuti kasi napaka-importante nito. And good item ito. Good item. <laughs> So ayun na nga, kapag kayo ay may upgrade na ginawa sa mga mechanical components ng makina ng motor, definitely, it's a yes. It's a yes, kailangan nyo magpa-remap. Ngayon, bibigyan ko kayo ng mga simpleng examples lang para naman ma-justify natin yung sinasabi natin about this. And mind you mga papi, babalik at babalik pa rin tayo sa usapin ng AFR or Air and Fuel Ratio. Unahin natin yung example na nabanggit natin tungkol sa mga upgrades na to. Ito, very common to mga papi, yung tinatawag na bore up or yung mga pinapalaki nila yung cylinder ng makina talaga mismo. Ngayon, ano magiging epekto niyan? Of course, very simple. Lalakas talaga yung motor mo kasi the compression ratio magtataas din. Nakakadagdag yan sa horsepower if you increase the compression ratio. Ngayon mga papi, pag nag-bore up kayo, isipin nyo na mabuti. Lalakihan nyo ang volume na kayang i-accommodate ng cylinder. Ibig sabihin, dadami rin yung volume ng hangin at volume ng gasolina na magkakasya sa cylinder mismo para sa compression or para sa combustion na tinatawag natin. Kung puro hangin lang ang papasok sa chamber at hindi sapat yung gasolina na papasok din, edi hindi na tama ang AFR natin. And that's the reason kung bakit kailangan nyong magpa-remap din talaga para itong si ECU natin, sasabihin niya sa fuel injector na, "Hoy! Kailangan namin ng dagdag na gasolina kasi medyo ganito na karami yung hangin na pumapasok. So ito yung volume na kaya ng cylinder. Dapat mapuno natin to para maging maayos ang compression or yung combustion na tinatawag natin." So I hope okay pa sa inyo, okay pa kayo, naintindihan pa, hindi ba dumudugong ilong? <laughs> Simple lang naman, di ba? Ngayon, pangalawa, karamihan sa mga nag-upgrade or nagpapakarga ng motor nila is nagpapalit sila nung tinatawag na racing camshaft. Okay? Ang racing camshaft, very, very common yan, lalo na sa mga karerista talaga, dun sa mga gusto talaga nilang lumakas yung mga motor nila. And ang magiging effect Ng pagpapalit or pag-upgrade ng mga racing camshaft na yan mga papi is babaguhin mo rin ang behavior ng pagbukas at pagsara ng intake and exhaust valves. Which means either dadami or bibilis yung pagpasok ng hangin papasok sa combustion chamber. Pag nag-upgrade kasi kayo ng racing camshaft mga papi, ang direct effect niyan is yung tinatawag natin na valve duration, valve clearance, or yung valve lift, which directly affects yung behavior ng pagpasok at paglabas ng hangin sa combustion chamber. And babalik pa rin tayo sa sinabi ko kanina about the air and fuel ratio. Isipin nyo mga papi, kung masyado mataas yung pagbuka ng valve o ng barbula, mas maraming hangin ang makakapasok. At pag masyado na mabilis ang pagbukas sa niyan, sa ganong kataas na lift, ibig sabihin mas marami din talaga yung hangin. And balikan natin yung concept ng AFR, air and fuel ratio. Kung gaano karaming hangin ang papasok, dapat may sapat na gasolina ka na ihahalo para maging perfect ang combustion natin. Ngayon mga papi, another upgrade na ginagawa din, at narinig ko na rin to sa mga dun sa mga nagda-drag race o yung mga karerista din talaga. So kung narinig nyo na yung terminology na bore and stroke, makaka-relate kayo dito. So yung stroke natin, kapag mas mahaba yung stroke, ibig sabihin mas mahaba rin yung distance na babiyahe ng piston pag magtataas baba yan sa combustion chamber, which means affected ang volume. Pag mas maiksi, mas maiksi din yung travel time ng pagtaas baba ng piston, which again also affects the volume of the air and gasoline na maghahalo sa loob ng combustion chamber. So yun mga papi, bottom line talaga parate, AFR. And that's primarily the reason kung bakit kailangan natin magpa-remap, kasi kailangan natin ayusin yon. AFR correction. Very essential yan sa performance ng motor natin mga papi. Okay?